Ba?
Ay, baka kayong ma-develop ng dalawa, ha? Yan sinasabi ko sa inyo. Tawa naman ito eh.
<laughs> Hindi nga.
Matulog na kayo kung gusto niyo matulog.
Napatawag ka pa.
Hindi ako matulog.
Bakit?
Ang yabang talaga nito.
Gising pa ako eh.
O sige, bahala ka.
Hoy, binibiro ko ba to?
Gising ka ng mga...
Makakauwi ba pag di ako tumatawag?
Ha?
Basta ako matutulog ako kasi bukas may pasok pa ako.
Ganun ba yan? Ang angas mo.
Uy, uwi na ako.
Maglalaro ka bukas.
Mamaya.
Oo, maglalaro ako buong araw. Marami akong pera.
Naman. Oh, isa pang matador.
Bukas na.
Oh, ay, wala na.
Sige.
Lasing ka na.
Hindi pa ah.
Lasing na.
Hindi pa, nag-aantay pa nga yan ng shit.
Sige na, matulog na kayo.
Nasaan ba yung bote?
Lasing na.
Saan ba yung
Hindi ako lasing.
Bakit nakayuko ka?
Eh bukas mag-duty pa ako.
Ay, wala.
Kaya matutulog na ako ng maaga.
Ano oras ang pasok mo?
five thirty. O, alam ko, di ba?
five thirty?
Sige na! Oo.
Hindi kaya five thirty, alas
Sino hindi pa
Bakit?
singko.
lasing dyan? <laughs> Nasaan, nasaan ang tagay natin? Oh. Yan. Oh.
Ano mangyari?
Inom! Para.
Pinapansin ka ba? Hindi ko man pinapansin ah.
Shay. Hindi ako pinapansin. Kung ano pumansin sa akin. Ano ba yung sa Bisaya yung bulong mo sa akin? Ito bubulong ka sa dyan.
Si Ryan ay Pugo.
Hindi, may, may, hindi. Sinisiraan ako, siraan na to eh.
Si Ryan ay Pugo. Sira na ba? Sira na, sira na, sira na. Sira na.
Alam mo ba sa taga, alam mo ba yung ibig sabihin ng batugan? Batugan. Ha?
Oh, ano yan?
<laughs> Aray ko.
Ano ba yun?
Ano? Kapalan, gani ka eh.
Tapulan.
Tapulan. Tapulan. <laughs> Tapulan. <laughs> Ah, meron na paloko nga kay Aaron. Tapulan. Alam mo yun?
Oh, ibig sabihin nun.
Oh, tapulan ka. <laughs> Oh, tapulan, tapulan, tapulan.
Pugo, pugo, pugo.
Tapulan, tapulan, tapulan.
Pugo, pugo, pugo.
<laughs> Tapulan, tapulan, tapulan.
Ay, may dugo. Sorry.
Siya ay ano, live. Marlboro Light.
Ayun, bastos na ako dito.
Try mo magpikin mong itlog na lang.
Wala kang time live. Sige, bukas na lang.
Jeff.
Oy.
Ay.
Ano?
Uy, tara, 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 matulog tayo.
Oy, Jefferson. Baka namang ano mo si Shai.
Ano?
<laughs> Huwag na magsalamin, matutulog ka na eh.
Pabayaan mo.
Hindi ah.
Hindi, ito dugo o Pinay dyan.
Pag may lalapit,
Malay mo merong age yan.
tignan mo.
Wala, wala.
Negative, negative.
Ay, wala na kayo Pag napahamak lang si Shai.
Uwi, uwi na ako eh.
Hindi ko ipapahamak si Shai.
Hindi. Talagang mahal na mahal ko yan.
Oo nga, alam ko.
Ay.
Eh, ikaw ba, Jeff?
Ano ba sa inyo ang mahal na mahal?
Kahit nga ako, mahal na mahal ko si Shai eh.
Ginahin mo kita.
Ako, yun lang. Hindi mo alam yung Ryan? Yun yun, hindi mo alam.
Ginahin mo kita.
Hindi, sa Bisaya.
Oo, alam ko yun.
Sabihin mo nga kay sa'yo ng Bisaya.
Palanggat ka.
Di, na mao.
Not mao.
Ano, ano sinabi mo? Ba't parang ibang ibig sabihin? Anong sinabi niya?
Pareha na siya og kuan. Ay, pagkatulad lang siya ng ibig sabihin pero sa Bisaya.
Ginahimog makita. Alam mo yan?
Sakto gyud.
Yan, ginahimog makita.
<laughs> Ginigugma.
Parang ginagayo mo yung sinasabi mo.
Ginagayo mo yung sabi mo.
Ano, ano sa inyo yun? Ano yun sa inyo?
Ginigugma ka.
Hmm, hirap talaga.
Ginahigugma kita.
Magbatangas ka na lang sa'yo mo ron.
Pero marunong
Alam mo, ano sa Batangas yun?
Oh.
Pinuguan kita.
Hindi araw, correct ka doon. Pinuguan kita.
Eh, kita. Niloloko ako ng ano nito ah.
Hindi nga, hindi nga siya serious.
Ah. Seriously speaking.
Ayoko maging fifty fifty.
Oo.
Ay, ganun din nangyari sa amin yun eh. fifty fifty?
Hindi, hindi man fifty fifty yun siya. Tunay naman eh.
Ay, seventy-five twenty-five pala sa akin eh.
Kahit madaming tao ngayon.
seventy-five twenty-five sa akin eh.
Wala, wala.
Wala, sinabi sa akin ano.
Pre, ah! Shell. Ah, shy. Hindi fifty fifty.
Wala nang shell.
Siguro twenty-five.
twenty-five ko dyan.
twenty-five.
Magulo. twenty-five ka lang pala eh.
twenty-five percent.
Si Ever, si ano, seventy-five.
Ayun. Ayun yung seventy-five dyan eh.
Tayo na, parang ayaw mo kaya talaga.
Siyempre, medyo Matagal na yung pinagsamahan ng mga yan.
Oo.
Hindi fifty fifty yan. twenty-five
Damay si Manero.
Ba't sinama mo ako, putang ina mo?
You're in the uh, conversation.
Boy, fifteen daw.
Ha?
fifteen.
Ba? Kay Joy nga, ten.
Baba.
Ah, kay Joy. Joy, kay Joy, kay Joy yan, kay Joy.
Mm.
five percent lang yan.
five percent discount.
Oh.
Pinagkalat mo may gusto sa'yo, ano?
<laughs>
Kaya baga binebreak eh.
Ako nga ay merong papa, papaturo sa siya ng Bisaya nang hindi mabulgar ng iba dyan. Dito
Oo.
Oh, sige. Sige.
Maintindihan ni Epo yan.
Tindihan ko yan, tango.
Kuya naman kasi, tanggalin mo kasi yan.
Hindi, kasi I'm I'm uh, covering the news.
News, news, news.
News.
Hindi mo pa rin kami makikita eh.
Uh, ayan, sige, okay lang yan.
Ayan, si Pogo at saka si Shai yan, ha?
Balita ngayon.
Balita ngayon. <laughs> Ngayon, gas.
Next time
Ito po, nakikita nyo po sa video ito. Ah,
Ang dalawa, nagle-lips to lips na. <laughs>
Wala ako sa mood ngayon.
From the Orlando Magic, number twelve, Dwight
Ano, uminom ka rin? Ano ibubulong mo? Bulong. Ay, naku, lasing ka lang.
Yo!
Howard.
Nag!
Sinasabi ko sa'yo, ah.
Lasing ka lang.
Ito mga ako magsasabi, siya ay parito ka.
Yan yung hirap pag nakainom, di mapaniwalaan.
Oo.
Yun, disadvantage yun.
Ah.
Dapat, hindi mo sinasabi mga ganyan.
Huwag kayo maingay, may
Hindi.
Ginagawa.
natutulog.
Pero siya, sandali lang.
Ginagawa.
Ito ay tutulungan ko sa'yo kasi <laughs> kasi ka, oy, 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 kami ni Aaron eh, magkaibigan eh, tulungan.
Pinaparamdam, hindi yung sabi-sabi lang yan, eh. Pangit yung sabi-sabi.
Siya, parito ka.
Aaron, gusto, Aaron.
Alam mo ba paglasing?
Aaron, gusto mong sagutin ka ni Shai?
Shay.
Hindi, hindi ko kailangan ng mga...
Hindi, hindi nga, suggestion lang.
Hindi, wag ka, wag ka.
Magbasag ka ng bote. Sasagutin ka niyan.
Shay, ito sasabihin ko sa'yo pag lasing.
Ang ginawa ako naman yung harap ko ah.
Bote ng Red Horse.
Shay, paglasing ba hindi ka naniniwala?
Oh, ito paano to na
Kasi ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Alam mo, pag lasing isang lalaki at nagtapat sa'yo. <laughs> Pag si Aaron,
Mahina yun.
Nax, mahina yun talaga.
hindi. Alam mo kasi minsan, siya yung sasabihin ko sa'yo.
Hindi siya isang tunay
<laughs> Para makura.
Sabi ko sa'yo, hindi ako lasing.
na lalaki.
No, okay.
Ibig sabihin sa ay shy.
Bukas eh.
<laughs>
Hindi sakto yun. Sakto ba yung
Paano
Oh,
naliligaw ka lang?
ito? Oh, what happened?
nagising na. Oh, Jeff, saan ka, Jeff?
Hindi siya, parito ha. Ipapaliwanag ako sa'yo.
Jeff, umiyak ka na, Jeff, oh.
Oo. Oh,
Oo, saan punta?
Oh, yan. Hatid nyo na yan. Hatid nyo. Hatid, hatid, hatid.
Huwag mo ako yan. Maganda.
Hindi kita inahatid, inaalalayan lang kita, baliw.
Oy! Amping! Amping! Huwag mo siya ihatid, tatawag din yan sa phone.
Eh bakit? Sino ba may sabi mahatid ko siya?
Ayan.
Umayo lang.
Oh, yan.
Oo, oh, sabi niyo.
Inom pala siya. Sige,
That's what I'm talking about.
Gusto ka na, oh.
na mapakita niyo, hindi niyo kaya talagang uminom.
Tara lang lang.
Oh, picturean. <laughs> Picturean ka ngayon.
Yun lang. Oh. Tumumba ng isa. Ayaw lang niya ma...
One down to one down to to go, mga kaibigan.
Yun ang isa sa ayaw ko.
Ay!
When...
Videoan mo! Videoan mo!
Ah, bigyan mo nga kami.
Pero ayun ang ayaw mo, di ba?
Hey!
Ako di ako ganun eh.
Mahirap yung ganun.
Alam mo ba, hindi ko masasalamin.
Nababasag talaga ako. <laughs>
Kaya ikaw, huwag kang iinom ng panis na alak.
Alam mo na taktan.
Video, video, bilis!
Alam mo, pag yung tama mo lang, hindi ako masasaktan dyan.
Tandaan mo yan. Yan, sige, boxing, boxing.
Ayan, boxing talaga ako.
From San Luis, Batangas.
Okay. <laughs>
E paano niyo yan? Upload niyo yan. Upload, upload, upload.
May upload na ako ngayon kaso
Upload ko yan.
So,
Dali lang yan. YouTube lang ang katapat dyan. YouTube.
oh, Jeff, malabo.
Oh, what happened to you?
Eh, wait, pa...
Hindi lang ako.
Papay mo, boy!
Oh.
Uh, alis dyan. Jeff.
Salamin po, ay pera mo ako salamin.
Hot choco.
Oy, kumampi ka nga dito, inilagang ko.
So, hindi, inom ka sa hot choco.
Yung maya, maya.
Ano, inom ka ng mainit na kape?
O kaya kape.
You want coffee?
Mawawala rin to mamaya.
Hindi nga uminom kang ano, hot choco o kaya kape.
Sabi ko sa'yo, twenty-four hours na ako ha.
Hindi, kape, kape. Kape na lang pagtimpla mo.
Hindi ka makapasok!
Hindi ko magiging twenty-four hours.
Hindi nga eh. Para, para nga ano.
Hindi, sa mapagpatay mo, sisipain kita.
Ano? Hindi mo masakit?
Gusto niyo pagbuhalin ko kayong dalawa?
Mm. Mm.
Mamaya na.
Oh, ako na magpapano, oh.
Mm.
Bugbuhin mo na ako.
Mm. Itutumba na kita.
Wala ba?
Nilagang ko lang yun eh.
Kuha ba ko? Madilim na.